si Brother Joseph kinit abuyabor Yabor, known as Bro Kaloy. So thank you, Bro Kaloy. So I hope na ay na-learn nato mahitungod sa proper use of sacramentals. Sa dili pa nato ihatag ang sunod nga speaker, nga maghisgot about sa devil's attack. Og human ini, mo proceed na dayon ang atong invited speaker. Mohatag ko hamubo nga kasinatian. Nga ako naka experience og something uncommon nga atake sa demonyo. Sa akong pagkasaksi ni, ni Jehovah since birth o 15 katuig nga ministro sa saksi ni Jehovah, wa ako maka-experience o atake sa demonyo. Pag-abot na nako na o 12 years sa akong kinabuhi isip katoliko, kaya na-convert ko sa katoliko since 2011, Dili ko magtestimony ha. Kong gusto mo ako mo sa akong testimony of conversion na ako YouTube channel Catholic Crusader CFD Paul San Pablo Alima. So tanawa lang dito ang akong conversion story gikan sa Jehovah's Witness o karon o sana ka-Catholic Defender. Palakpakan na itong ginoong. So niini lang yung tuig 2024, naka ko og atake sa demonyo sa akong pamilya. Ang akong ugangan, niya ni Apa ko sa Cebu Nagpuyo, seven years man ko sa Cebu, Nagpuyo, sa Pardo. Mibisita sa among balay, nagipuyan, og nagdala siya og lanah. So nakahibalo ko nga kadtong lana gikan sa albularyo. So bawal man sa Katoliko nga mo subscribe kita sa mga kahimanan sa lain nga side. So ang akong gihimo, akong gilabog ang lana. Pag-abot na mo sa buhol, dito na ko nagpuyo sa buhol, sa dihang miadto ko sa hulilan, Land, o ni Father Darwin ni atong last year, akong gihangiyo akong ugangan, nga meanwhile, to ako sa hulilan, Land, diha siya mupuyo sa among balay. Nagdala na po siya glana. Pero nahibaw anak ko ni, ni adto lang mi bulan mingon ang akong asawa nga ang iyang nanay nagdalag lana o gihaplasan daw sila og lana pati daw ang ako mga anak na tulog kabuok gihaplasan daw sa akong ugangan og lana Sumidjo nalain ko sa akong asawa gina na ako siya nga ni unang time nga imong mama nagdala og ako ni siyang gilabog dayon nga man nga nagpahaplas man ka og lana unsay nahitabo makaigsuonan ang akong asawa misulod sa kwarto sa dihang ako siyang gibadlong nga dili mo gamit sa lana kay wa mahibalo kung ka na gikonsecrate sa dark spirit o sa demonyo. Pagkataon-taon, na since nako na nga medyo nalain na akong asawa sa akong pagbadlong niya, gisulod nako siya sa kwarto. Pagsulod nako sa kwarto, pirti na siyang isuga. Ang iyang mata perti ng haita ng mutan aw nako. Kaniad to sa nanguyab pa ko ang iyang malulot ng mata. Nahimo ng mahait o nahibulong ko ng akong asawa nag-iningles naman. Lain man ni masudlan o laing espirito. Kay mag-iningles naman. Ang uban maglatin ang akong asawa nag in O grabe siyang isuga nga nag nako. Na so akong na discern nga nasudlan gyud siya og daotang espiritu. Kay iyan namang kong bugnoon. Dito nako na, na witness nga ang demonyo di ay masuko og badlungon sa ilang dili maayong binuhatan. Unsa to? Ang demonyo masoko kung imo siyang sitahon sa iyang daotan nga binuhatan. Maonang nang kung kamo sitahon mo, badlungon mo sa inyong gibuhat nga daotan unya masoko mo na posis na mo sa demonyo. Kinahanglan mo humble down ta sa dihang kita tuganan sa atong mga sayup nga binuhatan, muhambol daon ta. Tuliro na to ang atong kinabuhi nga wala makaalain sa si kabubuton sa ginoo. So dito na na witness na kining akong asawa na posisyon kay Pirti Man Kakusgan. Dayon ng iyang mata yung sukad sa among panag-ipon, kanto pa ko nakawitness nga grabe ka isog ang tinanawan sa akong asawa so ang akong gihimo ako sang girebyok nagpriko. ang nahitabo nilupay pa siya pero pagkatao-taon nibalik balik na bodyang ka isog mga three times nga mukalma siya pagkataon-taon mangisog na pod dayon nahitabo rabato takna sa gabhion so wala kay laing nahuna-huna anako niingon ko ng akong prayer mutalab man niya pero dili totale makapahawa sa demonyo nga naa niya so ang misantop sa akong huna-huna ang deliverance book nga gihatag kanako sa atong first speaker, si Brad Caloy. Gihatagan man ko niyang deliverance book. Sa among binugno ay sa akong asawa, dayon kay bago pa mong kunibalhin sa dawis, sa dawis mong nagpunin sa Bohol, wala pag yun na-arrange total ang akong mga libro. Ang akong mga libro pang debate, naka-arrange na. Pero kantong akong uban nga referensya, pa sa ilaom sa kabinet. Og wala ko mahibalo kung asa dito ang libro nga deliverance book. Pero nahibog mo mga sa dihang nag nag wrestling mi sa akong asawa, kay perti naman sa Hosgana, giablihan ako akong kabinet. Unsay na milagro, ang deliverance book na asa pinakataas. Palakpakan natong ginoo. Mura siya giprepare nga sa akong pagunit, sa pinakatap sa tanang mga libro nga naa sa kabinet siya ang akong nabunlot pag nako na sa deliverance book di man ko kabalo mo gamit asa ni ini nga mga prayers ang akong gamiton mao nang magpasalamat mo nga ang atong unang speaker gitudluan mo sa proper nga paggamit sa sacramentals including sa deliverance book o gwa man ko mahibalo, mi to ko sa table of contents. Ako sang gikaykay nang ang ako na lang nangita ko og unsay prayers ako magamit. So ang akong nakita na amen dito nga protection for family mao'y akong gibasa. Unsay nahitabo makaigsuonan ang akong asawa nga perting kusgana, og perte ka hait it motan na nga nag in English, po nako, ka English deliverance book. Ang akong asawa na natulog, na nabild siya sa pag-ampo nga gi approve sa atong simbahan. Palakpakan natong Ginoo. So dito nako na witness nga kita di ay naa tay mga pag-ampo kay ang first remedy nga akong gihimo ang pagampo man ako isip amahan pero mas power di ay ang pagampo nga giaprobahan sa atong simbahan palakpakan nato ang Ginoo sa dihang ang akong asawa nakatulog ang akong gihimo migawas ko nangita ko signal akong gitawagan katong unang speaker din eh, si Brad Kaloy. Ina ko, Brad Kaloy, unsa may buhato nako, ako. Akong gikumpasan, gitik advantage na ako unang katulog ako asawa, nga di makadungog, nga may tawag ko ka Brad Kaloy. Brad Kaloy, unsa may buhato nako na Ang akong asawa na, na posisya sa demonyo, nakatulog na siya unsa may buhato nako na inig mata niya kay basin motukar na potong iyang kaisog gabi inarabag na rabagyod ingon nako Brad Kaloy palihog anhi sa balay si Brad Kaloy to aman di ay nanagat in nako kini kung mo bango na pod ni ron grabe ang kumbate na mo ron. so ingon si Brad Kaloy Brad Paul natulog man na siya no pagmataan na, gitudluan ko nag mga pages, murinaon siya sa iyang mga involvement, especially sa iyang inahan, gihaplasan, gigamitan siya na itong lana. Gitudluan ko ni Magkaloy, unsay buhato na ko, ginamit ang deliverance book. Ang akong asawa na katulog, mga more than one hour. Nakamata siya. Ako usang pangutan na love. Unsa may nahitabo kanimo gani gani na sa imo nga anong imo mangkong gibugno. Ingon ako nga asawa, wa man ko masayod. So dito nako na sairan, nga kantong iyang gihimo dili na to siya kundili ang demonyo na nga may kontrol sa iyang kinabuhi. Palakpakan atong ginoo. ginoon. <laughs> akong gihimo, akong gi tuman ang giingon ni Brad Caloy. Kato mga PJ sa Deliverance Book, ako siyang naons three times. O sukat ni Adto, until now, ang akong asawa pertinagyod kabutan. Akong asawa buotan man, pero na witness nako nga kita di ay bisan unsa ta kaaktibo nga mga lagad sa Ginoo maka-experience gyud ta og atake sa demonyo. Kay kon ang imong kinabuhi wala ka atakiha sa demonyo isa lang ang ipasabot ni ana basin kauban na mo sa demonyo. As long nga kita maka-experience nga giatake ta sa demonyo, ang buot ipasabot ni ana nga dili ta sa demonyo, kontra ta sa demonyo nga naman, ni amanta sa Ginoo, palakpakan nato ang Ginoo. So ni ako mubo nga kasinatian nga bisan pa sa ako nga aktibo nga pagpanerbisyo since 2014 sa diyang me ko nga Lord dili na ko Lord manarbaho biyaan na nako akong gamay nga negosyo ihalad nako na Ginoo ang akong kinabuhi nga manerbisyo ko nimo hangtod sa katapusan nga pagpitik sa akong kasing-kasing palakpakan na Ginoo So bisan atong i ang atong kinabuhi sa Dios, doon na himuon ang yawa nga kahigayunan sa pag-atake nato og dili exempted ni ini bisan pa ang atong Ginoo sa dang didto siya sa wilderness ang satanas may attempt sa pag-atake niya pinaagig matintasyon, kon ang Ginoo giatake sa demonyo unsa pagha kita nga kitang mga tao huyang kita og prun kita sa atake sa demonyo. Apan salamat sa Dios ang gisandiga nato nga Ginoo gamhanan og ang simbahan makatabang ka nato sa grasya sa Espiritu Santo sa anak og sa atong Dios nga amahan gisangkapan kita og makahimanan aron nga makigbatok sa gahom ni Satanas palakpakan natong Ginoo So karon ang atong sunod nga speaker